Kanibors, ayan po yung aking mga kagrupo. Ayan po, galing na po kami nagbigay ng ayuda sa mga nasunugan. Ito po yung mga kagrupo ko, yung ang babae. Oh yes, mga kanibors, ayan kami. So, ayan. Ayan, nakano ba?
Tandaan ninyo! Masiga to, taga Dumaguete na to ah.
<laughs> Ayan. Oy, isali mo yung mga Grab, naka-green din. Ayan oh. <laughs> Ayan mga, ayan. At least nakapagbigay kami ng tulong. Mas masaya, di ba? Mas maganda na nakapagbigay ka ng tulong. Ayan mga kanibors. Ayan, oh. So ano to? Alay Lakad ng Kababaihan. Dumaguete chapter.
Kahit may hika.
Ito yung pinakasiksi. Nasa unahan.
Kahit may hika.
Oh. So abangan nyo to sa vlog ko. Lalabas to pagdating natin sa bahay.
Dito kasi madali silang puntahan doon. Mahirap puntahan dito kasi nga bakante sila sa subdivision.
Oh.
O diyan, madali lang. Saka unti lang sila dyan.
Ayan mga kanibors, lakad lang kami. Ngayon kasi galing kami naghatid ng pagkain. So ito na kami pauwi, nilalakad kasi malapit lang talaga sa amin. Baka barangay lang din namin talaga yung nasunugan at nagbigay kami ng tulong.
Hi!
Kahit papaano mga kanibors, nakabigay kami ng tulong.
Yung mga magandang taga Dumaguete.
Mas, oh,
Sobrang ganda.
mas, yun nga yung kasabihan na mas masarap tumulong kaysa ikaw yung tumulong, mahingi ng tulong, di ba mga kanibors, ganun yon.
Walang mapaglagyan.
So, yun yung ano namin, initiative namin sa grupo namin. So, ayan. Baka gusto niyo magpa-sponsor sa mga taga Dumaguete, babae, babae, willing kami. Basta mabait lang kayo sa amin.
May kondisyon.
<laughs> Oo. Gusto niyo mag-sponsor kami, pero alalahanin niyo, kailangan niyo maging mabait sa amin. Yun lang yun.
Day, sabi mo naghanap kami ng sponsor.
Naghahanap kami ng sponsora namin. Basta mabait sa amin. Alam na this. <laughs> Ayan. So, di ba? Yung mga driver tumitingin saan galing to. At naka-uniforme talaga. <laughs> Ayan kami mga carnivores. So, di ba? Nakabigay na kami ng tulong. Nakapag-exercise pa kami. Ito yung maganda.
Uy, uy, grabe no, hindi taga.
Ano?
Yung ano, yung sasakyan natin di dumating. Uwi na tayo.
Oh, di ba? Kung hinintay pa natin ang service, napanis na. At least ngayon nakakain na sila. Oh.
Kaya lang dapat hinati pala natin, no?
Hindi pa
Hindi! On the way na daw!
Hindi, nandoon yun. Hindi, nandoon yun sa...
Tama, makauwi tayo nandun na.
pupunta naman dong iba.
Oh, hindi, nandoon talaga yun sa evacuation yung mga nasunugan.
Oh. Oo.
Kasi naggagawa sila.
Oo.
Nandoon doon. Kasi yung doon, hindi yun nasusunugan eh, yung naglalaba doon.
Ginagawa nila. Oo. Ano yun mga nasa tent, tsaka pumunta sila sa bahay nila para ayusin.
Yung mga nasunugan nasa tent yun.
Pag hindi pa natapos, balik sila sa tent para matulog. Kaya doon, iabot-abot nila yon.
Oo, doon talaga yun.
Oo.
Pwede mo rin tayo ang bahay.
Kaya okay na rin yun.
Nasa tent sila eh.
Oo. Oo.
Wala naman. Pero kung doon sa ano, yung gawa natin doon, kung doon tayo sa Metro Heights, kakasya din yun, eh, marami din yun.
170 yan. Oo. Pero maraming lalapit doon para humingi din. Di ba? Oo nga eh. Pero okay na yan. Kahit pa paano. O, di ba? Nagbihis lang tayo ng t-shirt. Rumampa lang. <laughs> Okay na. Tapos na.
Parang tayo nang panyo.
Oo nga.
Akala ko bibidyoan ko si Ate Glenda eh, magpa-vlog eh. Hindi.